Natanggap niya ang mensahe na hindi para sa kanya at sa isang iglap nagbago ang lahat. Maya, tumigil sa paglalakad sa loob ng terminal, malamig ang liwanag ng fluorescent na kumikislap sa kanyang mukha, at ang smartphone na dati ay tahimik, ngayon ay nagpaalala ng isang pangalan na hindi kilala. Si Arman ang asawa niya, mataas sa posisyon sa munisipyo, laging presentable, laging may ngiti sa mga pulong, at si Kara ang pangalan sa screen na may simpleng, malakas na pangungusap. "Nandito na ako sa likod ng ballroom, pupunta ka ba?" Maya, naramdaman ang tibok ng puso niyang tumatakbo, ang lasa ng asin sa dila, ang amoy ng kape sa kanyang thermos na biglang nakaramdam siyang mapanlait, ang mahigpit na kapit niya sa strap ng bag habang lumalamig ang mga palad. Palaging late si Arman mula sa opisina, palaging may paliwanag, palaging may isang upuan na bakante sa hapag. Maya, nagbayad ng tiket, nagbukas ng isang bagong kabanata sa isip niya, at nagdesisyon na manatili sa lungsod para alamin ang katotohanan. Kung totoo, hindi ito basta hiwalayan lang. Maaaring masira ang reputasyon ng isang opisina at maiwanang bakante ang isang pwesto sa gobyerno. Sa susunod na oras, ipapakita ko ang mga mensahe, ang mga screenshot, ang video na hindi pa niya nakikita, at kung paano nauwi ang lahat sa isang eksena na panay kamera at hukuman. Kung may nadama kang pagkakanulo, pindutin ang like para sa lahat ng nawalan ng tiwala at nanindigan pa rin. Maya, umuwi sa bahay na puno ng tono ng trapiko at tono ng refrigerator, nagulat siya sa loob ng tawag mula sa kaibigan niyang si Nina na nag-alok ng lugar kung kailangan. "Bakit nandyan ang pangalan na Kara sa phone ni Arman?" tanong ni Nina habang amoy bagong lutong tinapay mula sa microwave ang pumuno sa hangin ng maliit na apartamento. Maya, tumingin sa retrato nila na magkasama sa honeymoon, nakita niya ang transplant ng kanilang nakaraang ngiti at naramdaman ang bigat ng mga taon na dahan-dahan gumugulong. "Hindi ko alam," sagot ni Maya, huminga ng malalim, naririnig ang malabong pag-ugong ng mga taong nagdaraan sa labas at nagpasya na huwag umalis. Pribadong investigador ang kanyang naisip, may pangalan na ibinigay ni Nina, Rico, dati daw siyang militar at ngayon ay alam kung paano maghanap ng sinumang nagtatago sa gitna ng lungsod. "Kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman," sabi ni Nina. Maya, sumunod, naglakad patungo sa isang maliit na kainan, ang tunog ng kawali at alat ng asin ay naghalo sa malamig na hangin at doon pumayag siyang kumuha ng PI. "Magkano ang kailangan?" tanong ni Maya. "Hindi iyon ang mahalaga," sagot ni Nina at may nakakaba na pagkatiagaan sa mukha. Ang plano ay simple ngunit mapanganib. Kukunin ang mga log ng hotel, susuriin ang CCTV, titingnan ang mga text at social media messages. Maya, alam na ang kanyang desisyon ay magbubukas ng pinto sa isang mundo na may sala, suborno at takot.
Sa unang gabi ng imbestigasyon, nagtagpo sila sa isang maliit na kape. Ang kape ay maasim at may tinapay na may mantikilya, habang si Rico naglatag ng mga larawan at mga pangalan. Si Arman ay nakasama sa listahan ng mga opisyal na madalas mag-host ng private dinners, paliwanag ni Rico. Ang tunog ng kanyang boses ay parang papel na kumakaskas sa loob ng silid. May pattern, may mga logs ng reservation na tumutugma sa mga petsa na nawala si Arman sa bahay. Maya narinig ang pagkalampag ng mga kuko sa mesa ng barista. Amoy ng usok mula sa labas na dahan-dahan pumapasok at malamig na pakiramdam ng tagiliran niya habang niya pinipisil ang tasa. Sa loob ng 3 araw, nagsimula silang mag-ipon ng dokumento. Nagkita sila ni Rico sa likod ng isang parking lot kung saan sinabi ng attendant na nakita ang isang itim na SUV na laging nasa mga gabi ng event. "May footage kami mula sa CCTV ng munisipyo," sabi ni Jomar, ang operator na may mapanganib na ngiti. "Pero kailangan natin ng chain of custody. Hindi pwedeng basta kuha at ipakita. Kailangan ng opisyal na pagkuha at selyo." Ipinaliwanag ni Rico ng maikli ang proseso ng chain of custody bilang isang sunod-sunod na hakbang para maprotektahan ang integridad ng ebidensya na may pirma, oras at saksi para hindi maangkin o mapalitan ang mga file. Kinailangan nilang kumuha ng opisyal na order at magkakaroon ng pirma mula sa prosecutor. Sa madaling salita, kailangan nilang mag-ingat at madali silang maaaring matigil o maparusahan dahil sa paglabag sa pribadong batas. Maya nakaramdam ng takot. Ang amoy ng langis ng makina mula sa SUV ay dumaan sa hangin at tumigil sa kanyang ilong. Ang kanyang mga palad ay nagyelo. Tinawagan niya ang kanyang ina, si Aling Rosa, isang babaeng may lapat na mga palad at madaling makaramdam ng pag-alala. "Mag-ingat ka," sabi ng ina at napakapino ang tinig. "Alam mo, humingi tayo ng tulong sa isang abogado." Sino man ang mag-aakala na ang simpleng mensahe ay magpapasok ng kanilang buhay sa isang bangungot ng mga pangalan sa mga dokumento at pangungutya sa politika? Maya nagbakasyon sa kanyang isipan pabalik sa nakaraan. Sa pagkabata niya, lumaki sa maliit na baryo sa Quezon. Ang bahay nila ay yari sa kahoy at ang amoy ng pawis ng mga tubo ng niyog ay palaging nasa hangin. Bata pa siya nang mamatay ang kanyang ama sa isang aksidente sa paggawa at ang ina niya ang nagdalang pinan sa anak. Nag-aral siya ng masigasig dahil alam niya ang edukasyon ang magbabago sa buhay nila. Nagtapos siya ng kolehiyo sa isang pampublikong unibersidad, nagtrabaho bilang guro at pagkatapos ay nag-apply sa munisipyo bilang administrative officer. Ang pagkawala at pangungulila nung bata pa siya ang nagtulak sa kanya na maging maingat at tapat.
Ang sugat noon ang naging pananggalang niya sa pag-ibig. Hindi agad magtiwala, ngunit kapag nagtiwala siya, ay ibibigay niya ang buong sarili. Ang pagkilala kay Arman ay tila sagot sa panalangin. Maganda ang simula. Nagkaroon sila ng bahay, nagpatayo ng maliit na hardin, nagplano ng dalawang anak na gusto nila. Ngayon, ang isang mensahe lang ay parang malalim na guho na sumisira sa pundasyon. Sa kabilang banda, si Arman may sariling backstory na hindi gainong kalambot. Anak ng politiko mula sa lungsod, lumaki sa pribilehiyo, natututong maglaro ng mga salita at pag-asa ng maaga. Nag-aral sa kolehiyo sa Maynila, mabilis na umakyat sa loob ng lokal na gobyerno at natutunan ang sining ng kompromiso at pag-alaala ng mukha ng kapangyarihan. Si Kara naman, ang babaeng nasa mensahe, ay isang freelancer na dating assistant sa isang event company, kilala sa mga entablado ng mga fundraisers. Si Nina ang matalik na kaibigan ni Maya, si Rico ang pribadong investigador, si Jomar ang CCTV operator, si Liza ang mamamahayag na may malakas na column, si Ate Santos ang abogado na handang magprobono, si Dr. Cruz ang forensic expert na kukuha ng analysis sa mga video files, at si SG Hernandez ang pulis na matatapat. May 10 tao sa paligid na may papel sa kwento. Bawat isa may maliit na kilos pero may malaking epekto. Habang lumalalim ang investigasyon, natuklasan nila ang pattern ng mga meeting. May mga booking sa hotel sa mga gabi na wala si Arman sa bahay. May mga tatlong text mula sa isang numero na nakapangalan sa saved contacts bilang Kara. At may larawan na kuha mula sa parking lot na nagpapakita ng dalawang taong magkahawak ng kamay. Maya at Rico nagplano ng masinsinang pagsubaybay. Sa susunod na lalabas siya, sabi ni Rico, susundan natin siya hanggang hindi siya nakakahinga. Maya tumingin sa kanya. Nakita ang kanyang kamay na nanginginig. Anong gagawin natin kung magalit siya? Tanong niya. Gagawa tayo ng paraan para protektado ka, sagot ni Rico at dahan-dahang yakap ang pagkababahala ni Maya. Ang sumunod na linggo ay puno ng mahabang gabi ng vigilya. May eksena sa isang fast food kung saan nakita nina Rico at Maya ang pares na may parehas na coat. Ang libanag ng neon ay parang maputlang sakit sa mukha nilang dalawa. Ang amoy ng pritong manok ay nakagugulo sa isip ni Maya at ang tunog ng mga bisikleta sa kalye ay nagbigay ng ritmo sa paghinga nila. Nagkaroon ng walong palitan ng usapan sa pagitan nina Maya at Rico habang pinapanood nila ang tubig na inumin ng magkapareha. "Did you see his ring?" Tanong ni Rico. "Wala," sagot ni Maya. "Laging suot niya ang ring noon." "Baka nag-off siya," sabi ni Rico at tumingin sa paligid. "Bakit naman siya magtatanggal?" sagot Maya na may galit. "Ito na ang pattern," sagot Rico. "Una, yung text, tapos yung hindi inaasahang appointment, tapos ang pagkuha ng keys sa hotel." Maya ngumisi ng bahagya at ang boses niya ay nagngangal. "Hindi ako magiging tahimik." Sa isang gabi, may nangyaring hindi nila inaasahan.
Habang sinusundan nila ang itim na SUV na palihim na pumark sa isang madilim na kalye, may tatlong nakakubli na kalalakihan ang lumapit sa sasakyan nila at pinutulan ang kanilang surveillance. May suntok, may tunog ng salamin na tumagos at may lakas na tunog ng car jack. Nabasag at may malakas na palo sa likod ng ulo ni Rico. Maya naramdaman ang isang matinding pag-ikot sa kanyang tiyan, ang amoy ng batik ng dugo at langis, ang malamig ng semento sa loob ng ambulance. "Tawagin ang 911," sigaw ni Maya habang may malaking sakit sa ulo. Walang nais na manakit, ngunit sila ay sinubukang takutin. Ito ay unang subok ng pagsisikap na pigilin sila. Walang utang na loob ang mga taong nasa likod nito. May boses na tumawag sa telepono ni Maya isang gabi, isang mensahe na maikli at malinaw. "Itigil mo. Bawal kang maglahad." Maya ipinakita kay Nina ang text at sinabi, "Hindi ako titigil." Sa sunod na araw, nagkaroon ng unang malaking pagtuklas. Si Jomar nakakuha ng footage mula sa parking lot ng isang hotel na may maliwanag na mga frame ng oras at mga mukha. Nagpadala siya ng isang maliit na flash drive kay Maya sa loob ng isang selyadong sobre. Maya naramdaman ang bigat ng metal sa kanyang palad, ang malamig at ang garapala ng plastic na kumikiskis sa pagitan ng kanyang mga daliri. Nang buksan nila ni Rico ang flash drive sa isang lumang laptop, may mga file na may pangalan ng hotel, may oras at may isang folder na nakapangalan "Private." May tatlong video file na may mahahabang pangungusap sa kanilang ulo. Dr. Cruz, ang forensic video analyst, pumirma bilang eksperto at sinabing kailangan nilang magpatupad ng chain of custody upang legal na mapatunayan ang mga file sa hukuman. Ang paliwanag ng chain of custody ay nagsasabi na bawat file ay dapat ilista, ilog ang orihinal na source, ang oras ng pagkakakuha, sino ang humawak nito, at ang paraan ng pag-iimbak na may digital hash upang mapatunayan na hindi ito nabago. Ito ay kritikal para hindi mahabol ang ebidensya at hindi magduda ang korte sa authenticity. Maya nakaramdam ng kaluwagan at pangamba ng sabay. Nang i-play nila ang unang video, ang silid ay biglang naging tahimik na parang simbahan. Maririnig ang mahinang paghinga ng dalawang tao sa video. Maririnig ang halakhak na pamilyar sa boses ng isang babae. Maya inilapit ang mukha sa screen. Nakita ang mukha ni Arman, naka-blazer, nakangiti at may hawak na baso. Hawak ang kamay ng babaeng nakasuot ng pulang damit. Maya naramdaman ang panlalamig sa leeg at ang pagkahimatay ng kanyang mga tuhod. "Ito na," bulong ni Rico. "Ito na ang ebidensya." Ang video ay naglalaman rin ng isang dokumento na nagpapakita ng listahan ng procurement at may mga pangalan na may katumbas na halaga ng pera. Sa kabilang bahagi ng screen, may message thread na nagpapakita ng paghahati ng pondo at pag-reserve ng hall para sa isang fundraiser na hindi opisyal na nasusulat.
Maya narinig ang kanyang mga hukay ng dugo sa tenga at ang lasa ng metalay na dugo sa bibig. Sa kabila ng takot, alam nilang ito ay sapat na para simulan ang publikong pagsisiwalat. Ngunit hindi iyon tumigil sa mga nagbabantang mensahe. May isang gabi habang nasa bahay, may pumipindot sa pintuan. Maya, nagbukas at may isang sobre na walang lagda. Sa loob nito, may larawan ng kanilang bahay, kuha mula sa isang vantage point na hindi inaasahan. May kasamang tala. "Alam namin kung saan ka natutulog." Maya naramdaman ang takot na parang isang pabilog sa dibdib. Nagtawag siya kay Ate Santos na pumayag na magsampa ng temporary restraining order. Sa korte, inilahad nila ang ebidensya: video, log ng hotel, text message logs at ang CCTV clip. Ang paglalahad ng ebidensya ay kailangang maipakita ng maayos. Ang forensic analysis na ginawa ni Dr. Cruz ay nagpakita ng metadata ng video na tumutugma sa oras at petsa na sinabing inirecord. Ipinaliwanag niya sa harap ng hukom at sa mamamayan na ang metadata ng isang video file ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa oras ng pag-record, ang device na ginamit at ang digital signature na nagpapakita kung ito ay na-edit. Ito ay isang single paragraph na malinaw at kompleto na paliwanag kung bakit hindi basta-basta matatanggihan ang mga file. Nang mabasa ng mamamahayag na si Liza ang mga unang balita, nagpasya si Liza na ilathala ang isang artikulo na naglalaman ng bahagi ng ebidensya at nagtanong sa munisipyo para sa komento. Ang sagot ng munisipyo ay isang malamig at maikling denial na walang anomalya. Ngunit, sang-ayon sa maraming testigo at mga empleyado, may nagaganap na mga irregularidad. Sa isang public event kung saan dapat ay magbigay si Arman ng talumpati tungkol sa transparency, nagplano si Maya na ilabas ang lahat. Ito ang plano. Sumali sa pagtitipon bilang isang supporter, ihanda ang presentation na malakas ang ilaw at sound system at i-project ang video sa malaking screen. Suporta mula kina Nina, Liza, Rico at iba pang mga kaalyado ay nagbigay ng lakas. May emosyong umuusbong habang papalapit ang araw ng event. Maya, pumili ng damit na simple at may loob ng determinasyon. "Ito ang pagkakataon," sabi niya kay Nina, "hindi lang ako ang nasaktan." "Mag-ingat ka," sagot Nina, "alam namin ang gagawin mo." Sa mismong gabi ng event, ang hall ay puno ng parol na kumikislap. Ang halimuyak ng pabango ng mga bisita ay halo-halo. Ang tunog ng mga kubyertos at baso ay nagbigay ng isang kasyual na atmosfera bago magsimula ang pagdiriwang.
Habang nasa entablado si Arman at nagsimulang magbigay ng talumpati, may isang technician na kumonekta sa isang USB sa likod ng sound booth. Maya huminga ng malalim habang sinasalo ang apoy ng pag-asa at ang lamig ng pangamba sa kanyang tiyan. Nang dumami ang ilaw at nagplay ang video, ang mga mukha sa screen ay kumikintab sa liwanag. Ang unang reaksyon ay pagkataranta. "Ano yan?" Sigaw ng isang lalaki mula sa likod. Ang tunog ng mga upuan na nagmaneuver, ang murmur ng mga tao ay tumingkat. Maya tumayo at humarap sa mikropono. Napakaraming tao nakatingin, ang mga kamera ng telebisyon ay nag-zoom at ang mga larawan ng mga taong nasa video ay nagpapakita. Si Arman tumigil sa gitna ng pangungusap. "Anong ginagawa ninyo?" Galit niyang tanong habang sinubukang niyang patayin ang screen. "Hindi mo na maaaring tanggalin ang totoo," sagot ni Maya na may salita na malamig at mariin. Malinaw ang pagbibitiw ng kanyang pagkadismaya. Nandyan ang mga mensahe, ang mga booking at ang mga transaksyon. Nagkaroon ng walong dagdag na palitan ng mga salita sa pagitan nila ni Arman sa entablado. Bawat isa na sinamahan ng reaksyon ng mga tao na parang alon. "Kinikilala mo ang babae?" Tanong ng isang reporter. "Walang katibayan," sagot ni Arman. "Kaya nga, narito ang mga katibayan," sagot ni Maya at inihinto ang isang clip na nagpapakita ng paglipat ng pera at ng pirma ni Arman sa dokumento. Maraming tao ang umunlad sa isang mapanuring pagmamayabang. May mga hiyaw, may mga hikbi, at may mga taong nagtatago ang mukha. Ang video ay tumakbo sa isang eksena kung saan kitang-kita na may pag-uusap tungkol sa pag-redirect ng pondo. Ang eksenang ito nagdulot ng kagalit na sumigaw mula sa mga kongresista at miyembro ng komunidad. Ilang araw pagkatapos ng publikong eksposisyon, nagsampa ang mga mamamayan ng formal na reklamo sa ombudsman at humarap ang press conference na pinangunahan ni Liza at iba pang mamamahayag. Nagkaroon ng malawakang coverage at ang opisina ni Arman ay unti-unting nawawalan ng suporta. Sa loob ng 2 linggo, isang panukalang imbestigasyon ang inihain ng council at may audit na nagsimula. Sa puntong ito, lumitaw ang isa pang pagbanta. May isang tangkang pananambang na ginawa sa isang ally ni Maya. Sa isang gabi, habang bumibiyare si Rico, may tumilapon sa kanilang sasakyan at sinubukan silang itaboy mula sa kalsada. Muli nakita nila ang panganib na sumulpot. Maya, naramdaman ang init ng pag-igting, ang laman ng dibdib na para bang lulubog at ang amoy ng gasolina na naghalo sa hangin. Ang mga puwersa ng pagkontrol ay hindi nagtatangi ng paraan.
Ngunit sa kabila ng takot, pinili nila na lumaban. Attorney Santos nagsampa ng kasong administratibo at kriminal laban kay Arman at ilang kasamahan. Ang proseso ng pag-file ng complaint at pagkuha ng subpoena ay ipinaliwanag ng abogado sa loob ng 300 na salita. May mga form na kailangang isumite, may mga affidavits na dapat pirmado at may court summons na dapat ipadala sa mga opisyal. Ito ay maikli ngunit teknikal na paglalahad ng legal na pamamaraan na nagbibigay linaw sa hakbang na kailangan para mapabilis ang proseso. Dumating ang araw ng pagdinig. Sa korte, iniharap nina Dr. Cruz ang forensic analysis ng mga video, ipinakita ni Jomar ang orihinal na CCTV footage at inilahad ni Liza ang dokumentasyong naipon. May mahigpit na eksaminasyon ng mga timestamps at ang hash values ng mga digital files. Ang unang desisyon ng presiding judge ay mag-issue ng temporary suspension kay Arman habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Ito ay isang maliit ngunit makabuluhang tagumpay. Sa loob ng ilang linggo, nagsimula ang mga press conferences at ang opinyon publiko ay nagbago mula sa pagdududa tungo sa pagnanais sa pananagutan. Ang mga kasamahan ni Arman sa politika ay nagsimulang lumayo. May mga nanawagan ng impeachment at may mga NGO na nagbigay ng suporta sa mga apektadong serbisyo. Ngayon, kailangan nating tumingin sa epekto sa personal na buhay ni Maya. Nawala ang kanyang tiwala, ngunit hindi siya nagapi. Inilahad ng epilogo ang tatlong yugto ng pagbabawi at katarungan. Pagkatapos ng isang buwan, Maya nagsimulang mag-organisa ng community support group para sa mga biktima ng korupsyon at karahasan sa tahanan. Nagkaroon ng maliit na opisina, isang hotline at mga volunteer na nagbigay ng oras. Ang unang buwan ay puno ng mga meeting at sleepless nights, ngunit unti-unting lumalaganap ang mga tao na naghahanap ng tulong. Pagkatapos ng 3 buwan, ang imbestigasyon ay umabot sa mas malalim na antas. Mayroong formal na pagsampahan ng mga kasong kriminal na may karga na pandarambong at paggamit ng pondo para sa personal na kapakanan. Ang mga dokumento ng procurement ay muling sinusuri at may mga auditors na naglalakad sa mga tanggapan. Maya nakita ng pagbabago sa sistema. May panahon ang mga tao ay nagsimulang maging mapanuri sa mga proseso. Pagkatapos ng 6 na buwan, ang hukuman ay naglabas ng isang preliminary injunction at ang usapang publiko ay nagdulot ng pagbibitiw ng ilang opisyal. Maya nagpatuloy sa kanyang advokasya, nagbukas ng isang maliit na programang tumutulong sa mga kababaihan na nasaktan ng pandaraya at pandarambong.
Ang mga bata mula sa kanilang komunidad ay nagbigyan ng scholarship mula sa pondong nabawi. Sa personal na antas, Maya natutunan ang halaga ng paggawa ng tama at ang tibay ng suporta ng komunidad. May repair at paghilom at isang bagong layunin. Ang huling tagpo ay isang muling pagtatayo, isang maliit na seremonya sa hardin kung saan habang umiikot ang hangin ay may halimuyak ng bagong tanim na bulaklak. Maya tumitig sa malayo at sinabi, "Hindi na ako magpapadala ng takot, magtatayo kami ng bagong bukas." Ang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagtataksil ng isang tao. Ito ay tungkol sa kung paano ang lihim ng iisang mensahe ay naglantad ng sistema na tumutulak sa katiwalian at kung paano ang isang ordinaryong babae ay naging daan upang magdala ng ilaw sa dilim. Kung nasaktan ka ng kwentong ito at naniniwala kang may obligasyon ng bawat isa na magbantay sa kanilang komunidad, mag-subscribe sa channel at magbahagi ng inyong kwento sa comment section. Ang hustisya ay hindi palaging mabilis, ngunit kapag pinagpupursigihan ng marami, nagiging mahirap itong itaboy.